Kumain muna kami bago bumiyahe si Kuya Henry. Ayan guys. Ayan o. Kain muna kami bago. Mahirap sa loob, ano Kuya Henry?
Hirap.
Ngayon malaya na siya. Mga guys.
Marami ako nakita magaganda
Yun. Dito sa labas.
sa labas.
Malay mo Kuya Henry makapag-asawa ka pa.
Nakakita ako ng train sa taas.
<laughs> Yan, yan. Kaya makabawi naman si Kuya Henry sa kain. Yan. Kasi sa kulungan, di ba, budget ang pagkain, di ba? Yan.
Medyo.
Yan guys. Kain lang, kain na kuya. Ayan. Busin mo yan Kuya Henry.
Marami pala Muslim dito.
Oo. Yan. Sino may-ari nito?
Sige na.
Malaya ka na Kuya Henry ha. Talagang magbago ka na doon ha. Malay mo magkita pa tayo ulit. Ha?
Ano?
Malay mo magkita, malay mo pupunta ako doon sa Pangasinan.
Kikita rin tayo.
Oo, malay mo pag nag-viral yung video natin eh. Puntahan kita doon. Yan. Si Kuya Henry. Ayan. 44, 40. Malaking pasasalamat niya sa Panginoon. Binigyan pa siya ng pagkakataon na mahal sa buhay sa Nueva Ecija. Saan yun sa Nueva Ecija?
San Antonio.
San Antonio, Nueva Ecija mga guys. Sorpresa kayo dyan. Bukas nandyan na si Kuya Henry sa San Antonio, Nueva Ecija. Yan. Kuhan mo yung page ko, Kuya Henry ha, sa mga kamag-anak mo doon.
Oh.
Bibigay ko sa'yo. Yan guys. Thank you, thank you guys. Yan.